Hindi lang siya binubuli ng mga kaklase niya sa araw. Ang ganda ng ngiti mo, ah. Iiyak ka na ba? Iiyak ka na ba? Pag-uwi naman ay sinasaktan siya ng kanyang ama. Sabi ko pag binuksan ko yung pinto, bubuksan mo na. Naiintindihan mo ba? Pati ang ina niyang nag-iisang nagmamahal sa kanya ay may malubhang sakit at malapit ng mamatay. Maganda tong camera. Mama, salamat po, Mama. Kahit ang tanging libangan niyang pagkuha ng litrato sa kanyang mapait na buhay, ay sisirain din ng lasing niyang ama. Malapit nang mamatay ang nanay mo tapos may tinatago kang five hundred dollars na camera. Ang selfish mo naman. Kahihiyan ka. Kapag kinakausap kita, tumingin ka sa akin. Akala ko'y ganoon na lang ang buhay ko, palaging may pagdurusa. Hanggang sa ang pinsan ko at ang kaibigan niyang si Black, ay nadala siya sa isang misteryosong yungib. At nakakita sila roon ng isang kumikinang na kristal. Nagbago na ang lahat, sa paghawak sa kristal na hugis puso, biglang nagdugo ang ilong nilang tatlo, at nawalan sila ng malay. Ngunit kinabukasan, parang walang nangyari sa tatlo, at masayang nagtipon-tipon sa likod bahay, dahil natuklasan nilang ang kanilang mga katawan ay tila may kakaibang pagbabago. Naka-record ito sa kamera. Nang buong lakas na ihagis ng pinsan ang baseball kay Andrew, biglang huminto ang bola sa ere. Teka, ang galing. Nagtagumpay siya, nagtagumpay siya. Napakagaling, grabe. Tignan nyo, aba, grabe. Maliwanag na nagmula ito sa radyasyon ng misteryosong kristal sa yungib, na nagbigay sa kanilang tatlo ng kakayahang manipulahin ang mga bagay gamit ang isip, mula sa panimulang takot sa di inaasahang pagbabago. Di nagtagal ay lubos na nalibang na ang tatlo sa paglalaro at pagpapaunlad ng kanilang telekinesis. Sinasanay nila ang kanilang kakayahan sa pamamagitan ng pagmamanipula ng mga blok ng may katumpakan. Kung ikukumpara sa kanilang mga pinsang clumsy at ang dalawang kulay itim na lalaki, ang mas matalas ang isip na si Andrew ay nagpakita ng lubos na talento sa telekinesis. Patuloy siyang nag-iimbento ng mga bagong paraan ng paglalaro, tulad ng paggamit ng telekinesis para kontrolin ang camera at automatikong kumuha ng video, na nagpawalang bisa sa tripod, o kaya naman ay balutin ang kanyang balat gamit ang telekinesis. Nakamit ang epektong parang pananggalang ng chi na talagang nakamamanghang resulta. Magaling. Tama nga ako. Pero kailangan mo ng palitan ang tinidor. Muli silang bumalik sa yungib upang hanapin ang dahilan ng pagbabago nila. Ngunit ito ay tinatakan na ng militar. At ang yungib ay tuluyan ng nabura dahil hindi matagpuan ang katotohanan. Hindi na rin nag-aksaya pa ng oras ang tatlo sa pag-iisip, bagkus ay sinimulang tamasahin ang kasiyahan na hatid ng telekinesis, tulad ng pagsilip sa ilalim ng palda ng mga babaeng kaklase.
Itim pala ang suot niya ngayon. Ang galing naman ng kapangyarihang ito. O kaya'y pagtripan ang batang babae sa kapitbahay sa supermarket. O W W, lumulutang ako. Para siyang natulala. Anong ginagawa mo, bata? Huwag kang mag-cutting classes. At panghuli, inilipat nila ang sasakyan ng punong guro, na mahigit isang toneladang B M W, sa ibang parking space. Kaya naman ang punong gurong pagod na pagod na pauwi ay akala'y multo ang nakita sa katanghaliang tapat. Huwag ninyong pansinin. Kami lang naman. Isang simpleng dumadaan lang. Ang tatlong estudyanteng high school, hayok sa kalokohan. Kahit na sa bawat paggamit ng kanilang telekinesis, ay nagdudulot ito ng sobrang pagod sa utak, at hindi mapigil ang pagdurugo ng ilong. Ngunit sa araw-araw nilang pagsasanay na ito, madali nilang natuklasan na para lang itong pagpapalakas ng mga muscles. Parang mas madalas mong gamitin, mas lalong lumalakas ang kapangyarihan nito. Masayang masaya pa sina Andrew sa sasakyan. Iniisip ang kanilang kinabukasan. Ngunit bigla na lang may sumulpot na galit na galit na pickup truck sa likuran nila. Paulit-ulit na pinipindot ang busina nito. Naiinis si Andrew kaya't kumaway siya. Ngunit dahil doon, nawalan ng kontrol ang pickup truck. Nahulog siya sa katabing kanal. Bakit mo ginawa iyon? Hindi ko sinasadya. Ako ay, dahil sa biglaang pangyayari, nataranta si Andrew. Automatiko niyang gustong gamitin ang kanyang telekinesis para maiahon si Pika. Ngunit agad siyang napigilan ng kanyang pinsan at ni Black dahil maaaring magdulot iyon ng panibagong pinsala. Mabilis na tumalon si Black sa ilog. Hinila nila palabas ang driver na sugatan at wala ng malay. At tinawagan nila ang ambulansya. Kahit na may C C T V pala, nakaligtas sila sa anumang paratang at problema. Pero ang pangyayaring ito ay nagpabalik sa katinoan ng pinsan ko. Halatang napagtanto niya ang maling paggamit nilang tatlo sa telekinesis. Para siyang isang kabayong nawalan ng gapos. Ang pagiging pabaya ay magdudulot ng malaking kapahamakan balang araw. Kaya kailangan nilang magkasundo sa tatlong alituntunin. Alituntunin isa, hindi dapat gamitin sa mga buhay na nilalang. Alituntunin dalawa, hindi dapat gamitin kapag galit, gaya ngayon. Alituntunin tatlo, hindi dapat gamitin sa pampublikong lugar o sabihin kaninuman. Sa kabila ng mga alituntuning ipinag-utos ng pinsan, si Andrew ay lubos na tumututol sa kanyang puso, pero bilang isa sa iilang taong tunay na nagmamalasakit sa kanya, inamin pa rin niya ang kanyang pagkakamali sa pinsan, at bilang pagpapakita ng paghingi ng tawad. Kinaumagahan ng isang araw na pahinga pagkaraan ng ilang araw, ay dinala niya ang pinsan sa isang lugar na walang tao. Habang nagtataka pa ang pinsan, tumingin ka sa itaas. Magandang araw sa inyo, mga bata. Ano? Paano? Oh Diyos ko! Nang makita niya si Black na nakalutang sa ere, bigla na lang nagulat ang pinsan niya. Hindi niya akalain na ang pinsan niyang si Andrew ay nagawang mapaunlad ang telekinesis sa ganitong antas. Ang aktwal na paggamit ay katulad ng True Chi Body Protection Mode. Sa personal na pagpapakita ni Andrew, agad nilang na-unlock ang flight mode. Kaya nga. Yehey! Andrew. Ang lamig dito sa taas. Superluminal propulsion. Ang saya-saya naman nito. Lubos nilang tinatamasa ang kasiyahan ng paglipad sa taas na sampung kilometro, kahit na ang temperatura at daloy ng hangin. Lubhang pabago-bago ang troposphere, ngunit ang True Chi Body Protection Mode na may telekinesis ay nagbigay sa kanila ng proteksyon mula sa karamihan ng mga kakulangan sa ginhawa. Habang nasa ulap pa sila, at masayang naglalaro ng American football, biglang nakarinig si Andrew ng umuungal na makina, at sa sumunod na segundo, isang eroplano ang biglang sumulpot mula sa mga ulap. Ang malalayong Black Brother ay hindi nasaktan, nabigla dahil sa pagyanig na dulot ng eroplano. Buti na lang at si Andrew ang unang nakapanatili ng balanse at nasalo si Black Brother, at ligtas na nakalapag sa lupa. Dahil sa matinding panganib na naranasan, nabuhayan si Black Brother. Agad niya itong niyakap si Andrew. Pinakawalan ang kanyang nararamdaman. Andrew, nilinis mo ang buhay ko. Grabe, nilinis mo ang buhay ko. Okay, grabe, ang lola ko, kamera ba yun? Nilinis mo rin ang buhay ng kamera. Nakagawa tayo ng kasaysayan. Ang kauna-unahang paglipad sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sabi ko na nga ba, marunong akong lumipad. Sige na, pare, gamitin mo ang buong lakas mo. Makakalipad ako. Sigo ang mabuti, makakalipad ako, makakalipad ako. Ang pangyayaring muntik na silang mamatay ay lalong nagpatibay ng kanilang pagkakaibigan. Pinapangarap nilang balang araw ay makakapamasyal sila sa buong mundo nang hindi na kailangang bumili ng tiket sa eroplano. Ngunit kung ikukumpara sa iba't ibang tula at malayong lugar na pinapangarap ni Kuya at Black, ang mas gusto ni Andrew na puntahan ay, ngunit ito'y ang malayo at payapang bubong ng mundo ang Tibet. Nang dumating ang araw ng anibersaryo ng paaralan, bilang pagbabayad sa kabutihang ginawa ni Andrew sa akin, at para mapasaya siya at makapagkaroon pa siya ng maraming kaibigan, nag-organisa si Black ng isang magic show para kay Andrew. Ngunit pagkaakyat pa lang niya sa entablado, mga buang narinig mula sa mga manonood, at si Andrew naman ay tuwang-tuwa pang nadapa, parang ang layunin lang niya ay mapahiya, pero nang tumayo siya, imposible.
Pagpapalipad na naman ng bola, tapos paglalakad sa lubid. Ang kombinasyon ng mga stunt na ito na may super psychic power, agad na nakapanalo sa puso ng mga estudyante. Sa sandaling iyon, nagsigawan ang lahat at binanggit ang pangalan niya. Ang tahimik at mahiyain na lalaking mahilig sa bahay, ay tuluyan ng nagbago ngayong gabi, at naging isang kilalang tao sa paaralan. Kahit pa sa sumunod na salo-salo sa paaralan, na napapalibutan ng mga kaklase si Andrew, ay siya pa rin ang karapat-dapat na nasa gitna. At inaya pa nga siya ng malamig na diyosa ng klase, na pumunta sa kanyang silid para pag-usapan ang mahahalagang bagay sa buhay. Para bang si Black Brother, hawak ang camera, nakangising baliw, na handang i-record ang shining moment ni Andrew. Pero hindi inaasahan na ang diyosa ay lalabas na puno ng suka, at may mukha pang nandidiri na tumakas mula sa kwarto. Malinaw na si Andrew, bilang isang baguhan, sinayang ang kanyang unang karanasan. Kaya ang kanyang manipis na tiwala sa sarili na kakasimula pa lang, ay muling bumagsak sa pinakailalim. Kahit ang pag-aalala ng mga taong may maitim na balat, ay itinuring niyang panunuya sa kanya. Kaya naman muling nagsara ang puso ni Andrew, at unti-unting nagkaroon ng baluktot na pag-iisip. May kakayahan naman siyang kontrolin ang lahat, bakit siya pa rin ang nakakaranas ng ganitong kawalan ng katarungan? Si Andrew na balisa at nababagabag, ay lumipad patungo sa liblib na lugar na sampung libong talampakan ang taas. Samantala, ang mga pinsan niyang sina Kuya at Black, na nasa malayo, ay nagdugo rin ng ilong ng sabay-sabay. Si Black, na mas mapagmasid, ang unang nakahanap kay Andrew. Dahil sa telekinesis, sila'y nagkaroon ng mental link sa isa't isa. Naramdaman niya na nawawala na ng kontrol si Andrew. Ngunit sa pag-aalala ni Black, si Andrew naman ay naiinis. Naniniwala siya na ang pagmamahalan man, pag-iibigan, o pagkakaibigan, ay pansamantala lamang. Kaya hindi siya karapat-dapat at ayaw niyang magkaroon. Binalaan na kita na lumayo ka sa akin. Lumayo ka na. Pakiusap, umalis ka na. Sa huli, namatay si Black sa gabing iyon na makulimlim. Akala ng lahat, nasawi siya dahil sa malas at tinamaan ng kidlat, pero ang pinsan ko lang ang nakakaalam. May kinalaman ang pagkamatay ni Black kay Andrew, dahil bahagya niyang naramdaman. Nagkita sina Black at Andrew ng gabing iyon, at imposibleng lumipad si Black papunta sa ulap na may bagyo ng walang dahilan. Ngunit sa mga tanong ng pinsan ko, si Andrew ay umiwas. Bakit hindi mo na lang sabihin sa akin kung ano ba talaga ang nangyari, Andrew? Ngunit nang makaalis na ang lahat ng mga nagdadalamhati, nag-iisa na namang pumunta si Andrew sa puntod ni Black at umiyak at nagsisi, sapagkat siya lang ang nakakaalam na siya ang pumatay kay Black. Ang kanyang hindi sinasadyang pagkilos ang nakaimpluwensya sa pagtama ng kidlat, na naging dahilan ng pagkamatay ni Black. Habang puno ng pagsisisi at pag-aalala si Andrew pag-uwi niya sa bahay, nalaman pa niya na lumala na naman ang sakit ng kanyang ina.
Pero wala na kaming natitirang pera para makabili pa ng pampatanggal ng sakit. Nagtago sa basement ang lasing kong ama. Sinubukang iwasan ang mabigat na responsibilidad na nakapatong sa kanya. Ngunit nakakita siya ng isang kamera ni Andrew. Nang mga sandaling iyon, isinisi niya kay Andrew ang lahat ng kanyang sama ng loob at ang mga paghihirap nila sa bahay. Ibinunton niya ang lahat kay Andrew. Mamamatay na ang nanay mo tapos may tinatago kang five hundred dollars na camera. Bakit ka naman ganyan ka selfish? Isang kahihiyan ka. Tumingin ka sa akin. Lahat ng pera ko ibinigay ko sa nakakainis mong tuition. Pati sa gamot ng nanay mo. Tuition, public school ang pinapasukan ko. Libre yun, gago. Anong sinabi mo sa akin? Sa pagkakataong ito, nagrebelde siya. Ang sumunod na dumating ay ang walang habas na suntok ng kanyang ama. Ngayoy, ngayoy tuluyan nang sumabog ang matagal nang pinipigilan niyang emosyon. Inihagis niya ang kanyang ama, ngunit ang kaunting pagkatao na natitira sa kanya ay nagpigil kay Andrew na patayin ang kanyang ama. Ngunit simula sa sandaling ito, hindi na siya ang dating biktima. Sa paaralan, ikinalat na ng Diyosa ang balita tungkol sa pagpapaalis kay Andrew sa buong paaralan. Muli na namang nanunukso ang mga bully. Hindi na sinunod ni Andrew ang mga walang kwentang alituntunin ng pinsan niya. Hoy, gago. Hawak ang ngipin ng bully. Hindi natakot si Andrew. Nag-aalangan pa nga siya. Ang aking kasanayan sa pagbunot ng ngipin ay hindi sapat na mahusay. Dapat sana'y nabunot ko ito mula sa ugat, para maranasan niya ang matinding sakit. Ngunit naputol ko lang ito sa gitna. Hindi ko na dapat ulitin ang ganitong uri ng pagkakamali. Parang tuluyan ng napakawalan ang kanyang likas na ugali. Si Andrew sa tambakan, nakaharap sa kamera, nagsimulang magsisi sa kanyang ginawa, ipaliwanag ang isang hanay ng sarili niyang mga teorya at alituntunin. Dahil bilang tao, na nasa tuktok ng food chain sa kalikasan, walang anumang pagsisisi ang mararamdaman niya sa pagpatay ng langaw. At ngayon, dahil may kakayahan na siyang kontrolin ang lahat, ay nalampasan na niya ang pagiging tao, at naging isang bagong uri ng nangungunang mandaragit. Kung gayon, ang pagpatay niya ng tao ay hindi na rin dapat magdulot ng anumang pagsisisi. Ang leon ay hindi nakakaramdam ng pagsisisi sa pagpatay ng U S A. Bansa. Pagkatapos ng karanasan sa pagmumuni-muni sa paradahan ng sasakyan, pag-uwi ni Andrew sa bahay, ang kanyang pinsan, na nakarinig ng mga pangyayari sa paaralan, ay galit na galit na dumating, at pinagtanungan siya kung bakit sinira niya ang mga patakaran, pagpapakita ng supernatural na kapangyarihan sa publiko. Ngunit sa oras na ito, si Andrew na naging masama na, ay hindi na nakikinig sa anumang payo ng kanyang pinsan. Ang mga patakaran ng kanyang pinsan ay parang wala sa kanya. Ang batas niya ang batas.
Simulat sapul, sa paggamit ng telekinesis, si Andrew ang pinakamalakas sa kanilang tatlo. Wala ka ring masabi, at wala ka ring laban. Sa huli, ang pinsan ko ay napilitang umalis na may pagkadismaya, at nagwakas ang kanilang pagkakaibigan. Ngunit para kay Andrew ngayon, ang pagkakaibigan ay pagnanasa lamang ng mga mahina. Ang tanging bagay na nagpapakilos pa sa kanya ay ang kanyang may sakit na ina. Marahan niyang ginamit ang kanyang telekinesis para ibalikwas at tabunan ng kumot ang kanyang ina na nahihirapan. Pagkatapos ay walang pag-aalinlangang sinuot niya ang uniporme ng bumbero ng kanyang ama na naiwan nang mawalan ito ng trabaho para matakpan ang kanyang mukha, sapagkat kailangan niyang kumita ng pera para sa gamot na pampamanhid ng kanyang ina. Unang hinanap ni Andrew ang mga basagulero sa paligid ng parke na nang-api sa kanya. Ilabas ninyo ang lahat ng pera ninyo. Hindi inaasahan, agad na nakilala ng mga basagulero ang boses ni Andrew. Nakita iyon ni Andrew kaya't hindi na siya nagdalawang isip. May baril din ako. Ihulog. Saglit lang, lahat ng basagulero ay namatay na, ang mga laman loob ay nagkalat. Sa mga taong ito na madalas siyang inaapi, wala siyang inawang kahit isa. Nang mabilang na niya ang mga nakuhang pera, napagtanto niyang napakaliit pala nito. Malayo pa ito sa walundaang piso na gamot sa sakit ng ulo ng nanay niya. Kaya, dirdiretso si Andrew papasok sa kalapit na gasolinahan. Isang sampal ang una niyang ginawa sa attendant. Pagkatapos ay ginamit na niya ang kanyang telekinesis para kumuha ng pera mula sa malayo. Pera, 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 dumating ka na, pera. Pero pagkalabas pa lang ni Andrew, agad na naglabas ng shotgun ang natauhan na tindera at hinabol siya. Kusang loob na umiwas si Andrew gamit ang kamay niya. Agad na sinilaban ng sumabog na bala ang buong gasolinahan. Hindi na nagamit ni Andrew ang True Chi Protection Mode. Nasaktan din siya at nawalan ng malay dahil sa lakas ng pagsabog. Dumating ang ama sa ospital nang mabalitaan ang nangyari. Dinalaw niya si Andrew na nasa kustodiya na ng pulisya. Napahagulgol siya sa pag-iyak habang nakahiga sa kama. Tapos sinabihan niya si Andrew ng isang malupit na katotohanan. Dahil sa paghahanap niya kay Andrew na hindi umuwi magdamag, naiiwan ang kanyang ina sa bahay na walang kasama, at namatay na may matinding paghihirap sa kanyang kama. Namatay noong gabing umalis si Andrew para mangalap ng pera. Muli na namang sinisi ng ama kay Andrew ang lahat ng nangyari. Narinig mo ba? Namatay ang nanay mo at kasalanan mo ito. Patay na ang ina. Wala na siyang pakialam kung tama o mali. Kung gayon, hayaan muna nating sumama ang ama sa ina.